Hi guys, welcome to my vlogs. So guys, uh, pauwi na tayo ngayon ng Manila para bumalik na ulit sa trabaho. So ayan, naglalakad-lakad na ulit para maka, makarating na doon sa pagsasakayan para makahabol sa pasok mamaya. So guys, tara. Ganito ang buhay dito guys. Pagkatapos ng trabaho sa bukid, uh, hindi naman nagtatagal kasi kailangan makapasok talaga araw-araw. Kasi hindi rin pwede na hindi pumasok kasi kailangan ng pera panggastos ng mga estudyante. Kaya ito, tuloy-tuloy, lakad ulit tayo hanggang makarating dun sa sa may sakayan. So okay guys, palusong dito ng konti. Medyo dahan-dahan lang, baka madulas tayo eh. Yan, dire-diretso lang to. Mahirap po. Yan oh. Hindi naman basa yung ano, wala naman putik, pero medyo madulas pa rin kasi masyadong matarik yan dyan, yung palusong na yan. So, diretso guys. Ingat lang ako kasi pag nadulas, ah, diretso sa baba. Medyo matarik pa naman, oh. Saka medyo masukal din ang daan. Oh, ayan, oh. Dire-diretso lang tayo. So, ayan. Tuloy ang lakad, padulas-dulas lang. Sige. Ayan. Nasa ilog na tayo guys. Sarap maligo dito. Ayan, medyo mainit pa naman. Parang gusto ko nang maligo. Pwede rin dito guys. Hugasan ng paa, labahan. Ayan. Tawid na tayo. At tuloy na naman ang lakad. So tara. Diretso na guys. Okay. Diretso, lakad na naman. So, ayan. Dito yung dinadaanan ko. Dinidevelop na nga oh. Baka mga ilang taon pa eh sarado na yan. Wala na akong madaanan. Pero habang bukas pa eh, pwede pang dumaan. So guys, dito na naman tayo sa pangalawang ilog. Yan, ang ilog dito maliliit lang. Parang sapa lang pero hindi natutuyo. Hindi siya nawawala ng tubig, hindi nakakate. So guys, tara. Dire-diretso na tayo at ito ay paakyat na.
Dito yung medyo mahirap na daan. Okay guys, lakad na naman tayo hanggang makarating doon sa taas. Yan o. Sarap maglakad. Kahit pagod ka, pag nakita mo yung maraming mga kahoy-kahoy at saging, mga damo na kulay green ang paligid, eh, napakasarap sa pakiramdam, saka napakasariwa ng hangin. So guys, tara, paakyat na tayo.
So guys, hanggang dito na uli ang ating video.
Ito yung mahirap na daan guys, yung medyo paakyat.
Sa
Pero ayos lang, dahan-dahan lang ang lakad hanggang makarating doon sa taas. Ito guys, oh, medyo malabo nga lang kasi tanghali pa yan. Yung tanghaling tapat pa ito, yung paglalakad na to. Kaya dahan-dahan lang ang akyat para makarating sa tuktok. So guys, nakarating na tayo sa tuktok. Dahan-dahan lakad tayo guys para makarating sa sakayan. Ayan, lakad lang lakad. Uh, karating tayo sa sakayan para makabalik na uli sa trabaho. Kasi panggabi ang aking trabaho sa ngayon. Kailangan kong makapasok. Agahan ko ng alis kasi baka matraffic ako sa daan. So guys, dito tiyagaan lang talaga. Para kung gusto mo na mayroon kang pangalawang income, eh dito na, tinutuloy-tuloy ko na hanggat pwede. So guys, hanggang dito na ulit ang ating video. Sana suportahan nyo ang aking munting channel at keep watching guys. See you in the next vlog.